Beejam Lights and Sounds. Yon mga boss, baka may mga upcoming events kayo na parating dyan gaya ng binyag, kasal, debut, at kahit anong okasyon na kailangan nyo ng banda, acoustic band, full band, sequencer, meron po kami at kaya po namin kayong matulungan sa mga paghahanap nyo sa mga pangangailangan nyo sa inyong okasyon. At ayun, maraming maraming salamat sa mga tropa natin syempre na nagsishare, nagla-like at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. At saka maraming maraming salamat syempre sa mga boss natin na patuloy na nag-hire sa atin. Maraming salamat po ulit.
Yun, syempre beejam Lights and Sounds, maraming maraming salamat sa mga nagpapabook sa atin. At saka maraming maraming salamat sa patuloy na pagre-recommenda sa atin ng mga client natin. At bumiyahe kami dahil alam namin meron kaming event dyan sa may San Rafael. At parang 4 piece sila. At dala namin lahat ng gamit. May dala kami dalawang monitor, may dala kaming sub, may dala kami mga band equipments para nga dun sa full band setup na kailangan halos ng ating mga bossing. At yan, syempre, galing din tayo sa kaibigan natin sa Bulacan Bulacan, sa pa-event ni Paring Kenneth, ni Boss Kenneth. Dahil nga, ano siya, ano tawag doon, nagpa-gender reveal siya. At ito na, nandiyan na tayo sa pinaka-venue at medyo papasok, napakakipot ng daan at napakahirap din lumabas dyan kasi paatras yung kailangan mong gawin. Walang balingan doon sa pinakadulo, sa pinakaloob. At meron pa mga sabit-sabit na ano tawag doon, di ko alam kung anong tawag doon sa mga, basta may mga ilaw na sabit-sabit. Pero ayan, ang makagandahan naman dyan, eh medyo ano nga, medyo sementado naman. At ito, tagal kami ng konti dahil may pinaayos ko yung barrier para sa nakalagay doon. At nagtuloy-tuloy lang kami dyan sa loob dyan. At medyo nga sinasabi ko doon sa ilaw, eh medyo mabababa, basta may parang kabo dyan, yan, nakikita nyo yan. Yan. Tapos ito, napakalayo na looban yan. Kaya pahirapan din ang paglabas sa venue na yan. At ayun lang ang hindi siguro napag-isipan nung may-ari ng venue na yan na siyempre, yung sa mga supplier kagaya ng catering o ng ano, eh walang parking sa likod, dulong-dulo yan. Kaya walang mapagbalingan. At yan, nandiyan dyan na kami sa venue at meron kami maling nangyari na wala pala yung event na yan. Ang event na yan, November 27 pa. Kaya ito, pinakain ko na lang muna yung mga kasama natin. At umuwi na ako at pumunta na ako ron sa Sa ano ni Joms yan. Diyan na lang natin inubos yung oras natin, nakipag-inuman tayo dyan dahil nga yung event natin doon at nagtugtugan din kami dyan, nandiyan sila Esperanza, sila Bong, at saka yan si paring Aldwin. At saka yan, syempre maraming maraming salamat pa rin dahil hindi na sayang ang araw natin na nakabanding natin yung mga kaibigan natin. Nung isang gabi nga, kila Kenneth yung mga Bulacan Bulacan Boys, tapos yan si Aldwin, isa sa pinaka matagal na matagal na nating kaibigan na kakilala sa musika. At yun lang, isang mabilisan lang to dahil inano ko lang, shinare ko lang din na nagkamali ako sa part ng event na dapat pala November 27. October 27 kami nagpunta. Ayan lang, basta share lang, yung mga kwentong ganyan lang. Ayan lang, basta beejam lights and sounds pa rin.
Kung mawawala ka sa aking piling, paano ba halik at yakap mo? Di ko na kayang isipin kung may paglalambing pa. Wala ka na sa aking tabi, tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyang bang hayaan. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati? Walang hanggan, paano kaya bawat nagdaan? O makakayanan ba kung tuluyang ika'y wala na, at di na makikita? Paano ang gabi kapag ika'y naalala? Oh, saan ako pupunta pag wala ka na sa aking tabi? Tunay na di magbabalik ang dating pagmamahalan, pagsusuyuan at tuluyang bang Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya? Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan? Paano kaya ang bawat nagdaan? Ang bawat nagdaan. Wala ba kayong mga kamay?